Good morning guys. Meron tayong titingnan ano. Ito mga tinapon nila galing sa taas. Yan, may mga tsinilas oh. Yan guys, magano si host, si Rickman, mag mag-arrange ng mga basura. Baka may makita tayo na mga pwede pa. Yun oh. Kulang tayo ng ano, lalagyan. Kulang ng lalagyan. Yan, baka, baka may makita tayo ng mga pwede pa. Ay, may pakinabang pa. Baka may ano dito. May mapili si host Rickman. Ayan. Uy! Bigas. Bigas to guys, you know. Oh, may hindi lang hindi lang pira. May pira sa basura. Meron din palang bigas. Yun oh. Ay, naisip na siya no. Ito tubigan to. Uy, ito. Tabo. Baldi, baldi. Love me puwara. And ayun, pwede to. Saan kaya yung takip nito? Yan guys. Baka makakuha tayo ng ano dito. Uy, may headband. Hairband. Awa, ano bang tawag niyan? Uy! Ganda ng bag. Baka makakita tayo ng may meron pang pakinabang. Uy! May ano? Guys. Yun, may ano guys. <laughs> Hey, Imarflex. Titisting natin yan kung gumagana ba. Hmm. Uy, may ano. Ay, sira na. Basag na. Ah, wala palang basura ngayon. Wala palang basura ngayon. Ano naman to? Pampa. Tagal na. Hindi. Hindi pa ano. Corn. twenty ano pa siya? twenty twenty-six ang expire. Hmm? May laman pa.
Love me for what I am. B B Peace. Yeah. Pang ano to? <laughs> Usiuso si Rickman. Ito. Love me for what I am. Yun, no? Yan lang muna. Titingnan ko yun kung gumagana pa. Ito lang napili ko. Ang dadalhin ko dun sa baba. Ayan, titingnan natin kung umi-, umiilaw pa ba. Imarflex na to guys. Mm-hmm. Malay natin gumagana pa to. Eh, mayroon tayong pang ano. Daming ibon oh. Uy. Di ko lang alam kung pwede paganahin to kung kuan. Malaman to pag uminit. Yan, sasaksak natin guys. Eh. Maluwag. Mal- maluwag dyan. Dito sa kabila. Dito sa kabila. Yan, umilaw ba? Uy! Umilaw. Umilaw. Paano naman malaman? Ah, kapain. Bunutin ko kung uminit. Buhay pa to. Uy! Ang lakas. Sumiklab. Oh, mainit. Mainit pa. Hmm? Kondisyon. Hmm, mainit yung bawat ano niya. Buhay pa guys. Yun, mayroon tayong ano. Ano bang tawag nito? Hot cake machine. Hindi, hot, hot cake machine ba? Hot dog pala. Ah, hot dog. Yun nga. Ilalapag mo lang hot dog dito. Tapos itakip, pak. You know, hot dog. Mainit. Mainit, hot. Tapos aso. Dog.
<laughs> Ayusin mo Rickman, <laughs> hotdog. Kauban sa putlong. Hindi hotdog na ano. <laughs> Okay, ayos. Mayroon tayong ano. Linisin lang siya. Ilang watts naman to? six hundred fifty watts. Wow. Do not immerse in the in any liquid. Ay, bawal pala ano lagyan ng ano. Pang hotdog lang talaga siya. Bawa iinitin. Yun oh. Guys. six hundred fifty watts. Wow. Parang plancha. Kunti na lang plancha. Si, pwede siguro ito. Bibihira lang gagamitin. Ayan guys, mayroon tayong ano. Parang palitin yung plug niya. Ayun. Ito lang yung papalitan. Yan o. Kasi nag ano na siya, corrosion. Ayun, nagkaya pala nag-spark kanina. Ayan o. Nag-spark. Palitin to ng plug. Ayun, ipapalitan natin ng plug. Ayun, bubuksan lang naman yan dito. Yan, dali lang yan. Ayos guys, meron tayong ano. Doon sa ano to, galing sa taas. <laughs> Ayos, meron tayong pang-upload. Yan, punasan ko lang to, hindi ayos na. Meron na tayong initan ng hotdog. Initan ba o luto talaga mismo? Hmm. Imarflex. Iyo. Hanggang dito na lang guys. Pasilip sa aning napulot na ano. Nangalkal uli si si Rickman. Basurero uli. Yan, isa naman tayong certified basurero na ano, na vlogger ko no. Ha! Yan. Thank you for watching guys. Yan, may condition siya. Yun ang init oh. Malakas kuryente nga lang, pero bibihira lang gamitin. Pwede. Thank you for watching guys. Bye bye.